Hello guys! Welcome to my channel. Kain tayo guys. Tanghalian. Late na. Katapos din kumain si lolo ko. Ayan, oh, nagnguya-nguya sa gilid. <laughs> Meron tayong ito, oh, okra na nilaga lang. Tapos may sibuyas, kamatis. Tapos meron dilis, tsaka may sili. Siling ano, yung malaki. Mm. Parang maanghang. Naku po. Akala ko naman hindi maanghang. Mm. Mm.
Ayaw
Tapos na siyang kumain eh. Na-blender ko na lang pagkain niya. Ayaw ibuka ang bunganga. Nabuka niya, bungad lang ng kutsara na subo. Nakaharang ang dila. Ako, mahalang nga. Mahalang yung sili. Hmm. Hmm. Wala kaming kasama sa bahay. Kaya magsulo-sulong kain. Hmm. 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 Tigas. Ang tigas ng ano. Ang dilis, sakit sa ngipin. Walang lutong ano, kanin. Kaya itong parang Valencia sa Pilipinas. Hmm. Hmm.
Kung tamarin na magluto mamaya, bang hindi sila mauwi, hindi na ako kakain. Lolo na lang. Meron naman na siyang dyan naka-prepare ng ano, blender na lang. Hmm. Ang init sa labas, guys. Ay, yung anak niya pupunta daw sa bundok. Eh, sabi ko, wag na muna. At kami ay papaliguan ko siya. Eh, bukas ay dialysis. Hospital na naman kami. Wala naman din gagawin ko sa bundok nandun. Buti si Lolo, naka, may higaan siya, pwede siyang matulog. Eh doon, boring. Nasipunin naman sa ano, mahalang. Mahalang yung silya. Ito. Sabi, parang kabibili pa lang naman kanina. Sabi niya eh, bagong pitas daw eh. Alam niyang gustong-gusto ko ng ganyan. O yung sili, okra. Hmm. Hmm, nakapikit na yung alaga ko. <laughs> Mm-mm. Mm.
Simula nung nagpa-cleaning-cleaning dito, yung ipin. Mahina na sa kagatan ng ngipin. Mm. Alam din niyang gustong-gusto ko ng ano, nung sibuyas. Na bumibili na rin para sa akin. Mm. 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 Solve ulit. Solve ang ano, lunch. Ano ah? Ano ah? Mm. Mm. Ano ah? Atsa! Ano na, chichile. Kita mong magpunas ako, pupunas ka din. <laughs> Ubos ang kanin guys, oh. Pero ulam ko mayroon pa. Mm. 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 Mm.
Hmm. Hanggang dito na lang guys ang aking video. Salamat sa panonood. Bye-bye!